Maglalakad tayo ulit guys, no? Pupunta ako ng tindahan para magtingin ako doon ng gulay. Bukas is Miyerkules bukas, di ba? So magtitingin tayo ng gulay mga langga para may ulam tayo bukas. Magugulay muna tayo para kasi may munggo doon pala. So ano muna ako ng munggo, magmunggo, magbili muna tayo ng baka may spinach doon or ano para bukas. Wait lang guys, may sasakyan kasi, no, parang malakas ang speed. So tawid na tayo para sure. May kasama pala akong Yemeni dito guys, oh. Yan, Yemeni, yan, Yemeni. Guys, ito pala yung mga ano nila, no? May mga nagtatrabaho pala dyan guys, oh, naghuhukay. May naghuhukay pala dito mga langga. Punta muna tayo dito sa kabila. Ito oh. Naghuhukay sila guys para sa cable. Sa electrical cable, no? Tingnan nyo guys, yun lang. Uy, ganyan lang pala kalalim ang hukay nila. Kasi ilalagyan nila ng ano, lalagyan nila ng cable, electrical cable. Saudi Electric Company guys ang ano nito, no, ang naggawa, ang project, ang company, Saudi Electric Company. So may mga ano talaga guys, no, yung harang na barricade. Kailangan may barricade kasi ano sila eh. Naghuhukay dito. Yan, no, hindi naman masyadong malalim palang hukay nila guys. 1 meter lang yata yan. I think 1 meter. 1 meter lang ang height. Papunta yan doon guys sa dulo. Ang lawak yan. Paikot sila. Mga cable, ilulubog dyan. Ay, ibabaon pala. Ibabaon nila ang cable dyan, no? Naglalakad ako dito guys. Maghanap ako ng baka may gulay. Gulay na lang. Para bukas, gulay ang lutuin natin. Magugulay tayo bukas kasi bukas is, I think bukas is ano, Huwebes ba bukas? Miyerkules bukas pala, no? Miyerkules. So tawid tayo ulit dito mga langga.
Tawid ako sa kabila kasi ang ganda guys ng klima talaga. At saka baka may ano dyan, mga sibuyas. Bili tayo ng sibuyas kasi walang mga sibuyas. Nagluto bukas ng gulay. Yan guys, oh, gaano kalawak yan mga langga, no? Ano kalawak yan? Forever young. Ganda ng temperatura ngayon, ganda ng weather. Ganda ng weather ngayon kasi malamig. Dito na naman tayo sa culvert guys. Alam nyo guys, yung culvert na yan, oh. Malaki ang nakukuha ko lagi dyan sa mga shorts video. Yung culvert na yan. Kahit na minsan pabalik-balik ang culvert na aking pag-video. Pero marami pa rin ako makukuha mga langga. <laughs> Kahit na ilan pabalik-balik yan ang aking ginagawa dyan sa culvert na yan. Marami pa rin tayong makukuha dyan. Oo, sa totoo lang. Sa totoo lang, wala pang gulay dito. Ah, mayroon na doon sa kabila. Maganda kasing gulay nila. Tingnan natin gulay. Bili lang ako ng sibuyas na iilan-ilan lang mga langga, no? Tingnan natin. Yun, may mga, ayan lang. Parang ito lang ah. Yan lang ang gulay nila. Patatas at saka sibuyas. Ito lang. Sana bang iba? Ito lang ba? Ito lang guys, oh. Tingin muna tayo dito. Baka mayroon dito.
Cha cha tani sabji mapi only bas kida.
Baden tani sabji kharban bhai.
Ah.
You know, 1 day, 2 days, baden kharban.
Yes, but Loss, too much loss.
loss. Ah, yeah, too much loss. One day Friday good.
Ah, that's Aywa.
One day, but then extra 5 kilo, but then you lose.
Oh yes, too much loss.
Aywa.
Your capital will not come back.
Aywa.
Too much problem. Okay. Vlog guys, pauwi na ako guys, no? Nakabili ako ng alogbate oh. Ihalo natin bukas sa munggo. Alogbate lang na ilang riyal lang to guys. Para lang may panghalo tayo sa ating gula, sa ating munggo. Ulam bukas sa tanghali. Alogbate na sobrang sobrang liit lang guys, no? Sobrang liit lang kasi alam mo na guys, alam nyo na ang pera natin is dapat problema tayo sa pera, pero sige lang, no? O, ano lang tayo, magdasal lang tayo always sa Panginoon na sana magkaroon na ng magandang solusyon ang ating mga pinaghihintay ngayon, no? Pauwi na ako kasi hapon na rin. Medyo malamig na rin kanina, hindi siya masyadong malamig. Ngayon lumamig na kasi medyo nawala na ang araw. Nawala na ang araw, so pauwi na ako. Pauwi na ako sa aking accommodation guys. Naglalakad tayo. So, ako lang mag-isa guys. Ako lang mag-isa. Wala akong kasama kasi yung mga kasama ko doon, siguro napagod din sila kasi medyo malayo din ang lakaran nito. Malayo din, siguro mga 300 meters. Ito ang daan, oh. So, lakad-lakad muna tayo ngayon. Medyo malamig na talaga. Dito tayo sa kabila guys para medyo maluwag. Kasi wala nang tao dito nagtatrabaho, no? Wala nang bako, wala na ang ano, mga trabahante dito. So, yan pala ang kanilang mga ginawa guys, oh. Di ba nakita niyo sa aking video kanina?
Nakita nyo na yan sa aking video kanina, mga langga. So, lakad-lakad tayo muna kasi mag ano muna tayo para may ano ako pang upload ako mamaya sa ano, sa aking YouTube channel. Kasi well, hindi ako naka-upload ngayong umaga kasi yung isa kong channel is tapos na. Yung isa ko naman is hindi pa tapos, guys. Kaya nga uploadan natin. Alikabok lang kasi dito, guys. Alikabok talaga, guys, kasi gaya niya, no, alikabok, oh. Oh, running flat. Running flat, guys, ang sasakyan, no? May running flat niya. Alikabok. Grabe. Alikabok, alikabok, alikabok. May sasakyan pala, guys, hindi natin nakita, no? May sasakyan na paparating. Balik muna natin sa ating harap para, oh, ang ganda ng ano, oh, ang ganda ng kamera na to talaga. Malinaw tong kamera na to, guys. Yung Tecno Camon 12 2000, kailan ko ba nabili to? 2021. Ang tagal na, guys, pero matibay siya, oh. So yan lang, guys, magandang buhay. Thank you for watching. See you sa sunod na nating video.